Para na pala sila barangay Piit.
Apa, Barangay Piit po.
Tapos pala ito. Kung nga sa piraso ang arka, barangay Piit.
Ah, ito na po yon.
Opo, kaya lang, sabi hindi daw dito sa Ablama. Ano po ay ano ito ka?
Ah.
Dalitiwan.
May nakalagay po kasi sa tabing highway na Sprite Falls.
Ah.
Signage po. Galing ano. Oh, bangin na inemerut. Nandito na po kami guys sa Sprite. Madami po ditong Coke.
Daming bago.
Unang ganda ng vision binigay sa amin na lang sa amin nagkaayos.
Kumain.
Order namin.
Yan o yung mga kasama namin maliligalig oh. Ayan o. Nagsa-sunscreen na. Ayan o yung isa, yung pinakamaligalig.
Ay, di sa simula na. Nakamaligalig talaga.
Nagliligalig talaga.
Ayan o. Ayan ang mga pahulihin namin kasama. Ayan na.
Ari,
Ayan, yan.
Paano po siya para
<laughs> Yung parang, yung pa,
talo-talo pa eh.
Malalayo kasi ang bahay.
oh, yung parang maa-attend ng seminar pero falls ang pupuntahan.
Opening prayer.
Bye guys! Ako sa ukay ah.
Best opening prayer.
Guys, good morning. Naliligaw po kami ngayon.
Yan, <laughs> sinabi pa talaga. Naliligaw daw kami.
Yan.
Kung sino man ho makahanap sa amin, may five hundred na ho kayo.
Yan. Ari po sir ang
Yan ho mga kasama namin, guys. So, masyado, masyado ho itong matarik.
Laguna.
Ang babagal ho kasi nung nasa unahan.
Ang matanda. Oo, parang ganon. Kasi falls ang falls ang amon kadtuan. Oo. Ang pangalan ay Sprite Falls.
Kasi pag nilabas mo yung dila mo, lasang Sprite.
Oh. Kaya ako mga kaibahan ho. Igay igay ginatukaran, igay paubos. Bukod na masyado.
Aba, eh ba't kakanan ba tayo kakaliwa?
Kay ang day ang dayan ho ay ano.
Ayaw may flag daw.
Oo.
Ang tawag, dito na ba tayo?
Ang dayan ay simentado.
<laughs> Hindi po.
At makitid ga dayan ay nakasimento atong iba.
Pala, isdaan pala.
O, daw atong parolan ra sa aton.
Eh, yan ho yung maingay.
Bukid.
Akala mo hindi naman naiintindihan. Nakaaduwa din naman. Parang kami may kasama dito alien.
O guys, mauna na kayo. Mamayang hapon na ako susunod ha.
Ho, ari ang patukad ho, patukad.
Si Kuya Sandro nasaan?
Kailangan, pagpababa na tayo, ubos ang pagkain para wala nang bitbit sa baba, ha?
Ang bigat eh.
Oh my God, dala namin yung kaldero. Iwanan ko ng kaldero. Oo nga ano, iwanan ko na ng kaldero. Bibili nila ako sa bayan.
Nay, iwan mo nga.
Tinatamad na ako eh. Bibili nila ako ng magandang kaldero. Pangat naman ng kaldero yun eh. Ganito ho ang aming nasuotan. Akala ho namin ay napakaganda. Sementado. <laughs> May falls po bang sementado?
Sementado bundok. Bundok?
Ay, syempre, falls. Alam mo, <laughs> falls sa gitna ng bahay.
Di ba nagpaliwanag si Ma'am Jazz? Yan yung mga, yung mga tipong mga patola ho iyan.
Kaya man? Oh. Ah. Oh, ya pa, ya pa, ya pa. Malapit pa lang, malapit pa lang.
Guys, napakaganda ng aming hong dinadaanan. Ito yung tunay talagang ang kalikasan ay hindi mo pwedeng, ang tawag doon?
Pareho pa ka lang sa bukid sa ato.
Kaya mo yan.
O, tanaw kaayo ho.
Hindi mo pwedeng hindi i-acknowledge.
O, kita ninda. Tanaw ho kay kaayo.
Wow!
Wala, ang ganda. Where's the...
Ba't may daan naman pala doon? O, sementado doon.
O, ano?
Saan?
Bes, oh.
Oo nga, tsaka mas malapit.
Sementado doon.
Mahirapan tayo dito.
Doon tayo bumalik mamaya, dumaan.
Abay, ang jeep.
O, ay di ano, pasusunod din.
<laughs> Ay, ang driver, ayan.
Hindi, mamaya pa naman ah.
Eh, hindi niya alam kung saan.
Dapat tinuro.
Parang tayo najuka. Meron dong ano iparadahan.
Kaya nga eh.
Nagbayad pa tayo ng twenty twenty. Pero in fairness, maganda din naman itong may mga lakad-lakad na ganito. Si Ma'am Jess, pwedeng kuha yung interpreter sa Miss Universe eh.
I need an interpreter. Puki ko.
Baka man tumalon.
<laughs> Ang saya-saya. Kung ako'y nagsandals lang, asahan mo din ako makakalakad pabalik.
Bakit?
Pag-aan pa ako, ma'am. Pag ganito kasi may insole ang paa ko.
Hindi ka papahapas ng paa mo pag nabasa.
Hindi, pahinga ng mga fifteen minutes.
Ayan na.
Ito na, guys. Makikiraan po.
Ah, maganda din.
Ang layo.
Ito na lang mga katay na dito.
Kailangan na ng mga kuya mo. Oras na para makita. Kailangan ko lang
Ayoko pa, grabe.
Una na po yung lamig na.
Ito na po guys. Yan, ang mas malapitan.
Best friend forever.
Hoy, dali malapitan.
Naka-live pa ba yan?
Hindi, naka-record lang.
Naka-record na.
O, sa isa magpakita, attendance. Check that. Hi, Ma'am Regine! Wave naman dyan! Hi, Ma'am Jazz!
Sa isa, attendant!
Ay, attendance daw, Ma'am Jazz!
Oh, yay!
Ayun. Ayun si Balinle, hindi na humakita. Si Sir Yu. Si Ma'am Kana, si Ate Ibe. Si Ma'am Gracia, naghahanap ng lalaki dito. Pero walang lalaki, guys. Kaya harap ko dito.
Ito ako.
Yan, para kitang-kita.
Uy! Eh! Eh! Huwag ka na, Hindi kita makita.
Hindi ka kita.
Gusto ko na, hindi kita makita.
Papakita kita. Yan o siya, oh.
Oh, yes, bagay ka siya.
Ang saya.
Ayoko na.
Yun ho! Nagpakuha pa po yan ng fifty pesos na ano. Sa Salvavida, makapaglangoy lang ho siya doon sa malalim. Ayan, oh. Third wheel ho siya, third wheel.
Ah,
Yan sila, guys. Oh.
Nasa!
<laughs> Ay, naka-video lang.
Ano ba yan? Video!
Oh. Ayan, oh. Yung, yung isa ho, nagpapakamatay na. <laughs>
Bye! Sarap na sarap doon, no?
Sarap! Ayaw niya yun. Sabi, malalim.
Dapat na videohan eh! Mababaw dito.
Mababaw lang.
Mababaw.
Gusto ko tumaan. Gusto ko tumaan.
Sure ka? Oh. Ano ka? Oh my God, hindi pala ko. Ate, aba na ko hindi, ma'am. Hoy, ako kahit sa isang mapit dito na hindi marunong maglangoy. Okay mong malaki. Ayun ho, akala mo yung ano siya. Siya yung may-ari ng resort. Yan, oh. Ah, ganyan. Ah, isa pa rin yung nag-iinarte sa buhay. Dumayo lang dito para maligo. Tapos sa kanila hindi naliligo. Yan oh, si Ma'am Kanal, oh. Tinalo na si Aramina! <laughs> Ikaw yon! Ikaw yon! Ayan! Ayan oh, mga nagseseksihan. Ano yung nalulungkot? Nasa ibabaw ng bato.
Hindi ako nalulungkot. Giniginaw na ako.
<laughs>
Kaya ako nakatayo na rin. Eh, giniginaw ako.
Tapos guys, ano yung nakita ko? May dalawang... Oh my
Tayo na kumain na! Uy, tayo na kumain.